Ito, may Toyota Vios na naman tayo. Kulay green, twenty seventeen model. So ang problema dito ay maingay yung engine. Kaya ito, tinanggal natin yung water pump kasi yung bearing ng water pump ay bumigay na. So pagbili pala ng ganitong problema ay buo siya. Ito, so assembly talaga. Kaya may kamahalan din ang parts na to. Ayan, so ito na yung bago na ipapalit natin. Siyempre brand new yan. At lagyan din natin to ng coolant kasi nga ay nagtanggal tayo ng water pump. So at ito naman, ipiplex din natin yung back job natin. Siyempre hindi maiwasan talaga. Ito yung Ford Everest na nag-cleaning tayo ng intake manifold at saka turbo. So back job yung trabaho. Dahil yung turbo niya ay kailangang palitan, kaya mag-order pa tayo. So dito, balik na tayo dito sa main topic natin about sa Vios, para hindi nahahaba lalo yung video natin. So dahil nga may malaking salamin sa shop namin, ito na nga, uh, nagsalamin muna tayo dito para mas ganahan tayong magtrabaho na nakita natin yung sarili natin. So kita natin yung karton na wala ng laman. So fast forward tayo, kinabit ko na yung water pump dahil nga ay wala tayong tagahawak na cameraman. Kaya fast forward yung birada. Dry belt na lang yung kulang. So ito na, kinabit na natin yung dry belt. So ayan, kita natin yung dry belt ay nakakabit na. So buo na lahat. Ang kailangan natin dito ay ibaba muna natin yung sasakyan sa lifter. At nang malagyan na natin ng engine coolant para makapag-testing na tayo kung okay ba yung diagnose natin, kung masolve ba natin yung problema. Pagkatapos natin ibaba sa lifter yung sasakyan, so dito na tayo, proceed na tayo sa pagsalin ng engine coolant para makapag-testing na tayo kung okay ba yung birada. Istoryahe diha dong ayan. So pagkatapos nating malagyan ng coolant, at ito, pinaandar na natin yung engine. So yung andar ng engine ay napaka-clear na, kumbaga back to the brand new. So ayan oh, so umandar na itong engine natin. So ngayon, patayin natin at labas tayo. Padinig natin sa inyo na yung andar niya ay back to original. So labas tayo ah.
So dito na tayo ngayon sa engine bay. Ayan oh, so dinig na dinig natin na napaka-smooth ng andar at clear. Kaya Toyota Vios, problem solved, noisy, at ngayon ay okay na. Ang ganda oh. Sporty na sporty yung mukha oh. Toyota Vios. Napaka-pogi. So ayun, maingay na makina sa Toyota Vios. Problem solved. So sa pagdiagnose nga pala ng ganitong problema, dapat ay sure ka. Kasi pwedeng gagasto ng malaki kung hindi ka sure sa parts na pinabibili mo. So may apat kasi na bearing nito. So yung bearing sa alternator, bearing ng compressor, bearing ng tensioner, at saka pang-apat yung, uh, sa water pump sa ganitong sasakyan na Vios. Except sa mga Hilux or, uh, Innova, maraming tensioner din doon, uh, maraming bearing. Kaya dapat sure ball yung birada natin. So ngayon ay ihatid natin to sa bahay ng customer natin dahil kinuha lang to sa kanila. Tumawag lang siya sa atin at kinuha natin sa bahay. Ngayon fix na. So ihatid na natin to. So shout out nga pala sa one thousand sixty-two na solidong sumusuporta sa YouTube channel natin. So huwag kayong magsawa. Kahit basic lang yung sinishare ko sa inyo, ay at least makakuha rin kayo ng konting tips. So hanggang dito na lang yung video natin at maraming salamat. Yes sir!